Ayun, sa wakas guys, namulaklak na at uh, yun ay uh, namunga na nung uh, dalandan na aking itinanim two and a half years ago. So ito na yun guys, napakasaya dahil nakita ko na yung bunga. At ito na nga naman yung uh, fish pan na dati kong nilalagyan ng mga tilapia at koi, medyo damuhan na at ngayon ay nililinis ko na para uh, lalagyan ko na naman ng ibang uh, mga isda. At after more than two years guys, andito na naman ako, babalik ako sa aking uh, pinanggalingan. So itong pasyalan na to, <clears throat> sinarado ko siya after pandemic dahil uh, isa itong uh, tinamaan nung crisis nung dating uh, uh, pandemic at uh, nasira ito nung uh, Bagyong Odette. So at syempre, time to relax guys. Medyo mainit na at ako lang mag-isa dito sa farm kasi uh, dinala ko lang yung farm, tiningnan ko lang kung medyo madamo na. Kaya napag-isipan kong maglinis dun sa pan. At ito pa guys, napakasayang, may nakita akong patay na manok. Dalawa. Yung isa nandun kaso patay na rin. Napakasayang, hindi napakinabangan. So tinamaan to sigurado ng sakit ng manok o bird flu siguro. So guys, ito na yon na dalawang beses siyang bumunga. So nakapag-harvest ako dito uh, last uh, six months ago at uh, bumunga siya ulit. So nagiging twice a year siya bumunga. Napakaswerte naman. So itong uh, jackfruit na to ay uh, Eviarc sweet Variety ito guys. At uh, simula nung itinanim ko to, uh, two years lang siya guys, nagbunga talaga siya. Uh, pinabayaan ko lang siya, organic lang yung uh, pagkakatubo sa kanya, hindi ko nilagyan ng fertilizer. At hindi lang ito guys, ito pa yung isa, uh, mangga. Nagtanim na rin ako ng mga mangga. Uh, ito din mangga, uh, ayan, uh, bagong uh, sibol yung kanyang uh, uh, dahon. At ito naman, rambutan. So may marami na sana akong rambutan guys, kaso itinumba ng ulit at namatay. Ito naman mga kalamansi. So marami ito nakapalibot at yung iba namatay. At ito namang isa guys, rambutan din to. Dati na itong may puno na malaki kaso itinumba siya ng bagyong Odette. So ito naman, tinamnan ko na siya ulit. At uh, mag-antay na naman ako ng two to three years nito guys at magbunga na ulit ito. At ito naman yung sasakyan ko guys, binibenta namin to, binibenta ko to. Kasi nag-stop buying na ako guys ng charcoal at saka kopra. At ito yung mga nabili namin mga gamit sa bakery. So nakatambak lang dyan kasi aayusin pa namin tong uh, lugar na to, lilinisan pa namin at i-recondition yung uh, mga gamit sa bakery. So dito ko muna siya nilagay guys kasi pansamantala lang at uh, ilalabas ko din yung truck.
ah, pag hindi siya na may mabibenta. So ito na yung napakakondisyon at napakagandang ah, mga gamit. Swerte kami dahil ah, nakabili kami ng second hand at napaka-affordable. So yan na muna guys at maraming salamat. Thank you!